Isang luto na pwede natin gawin sa hito. Hi Kabamba! Magandang buhay! Panibagong araw, panibagong ulam ideas na naman po ang aking isi-share sa inyo. Kaya samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto, at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Meron ako dito isang malaking piraso na hito. Alam kong yung mga kapwa ko Ilocano na naman yung makaka-relate sa lutuin na to. Tara't umpisahan na nating magluto. Dito sa aking wok pan ay naglagay lang ako dito ng kunting mantika. Dahil igigisa lang natin ng saglit itong ating bawang, luya at sibuyas. Sa ganitong luto ng hito ay mas maganda na damihan nyo ito ng luya. Isa ito sa pampaalis ng langsa dito sa isda. Nilagay ko na rin dito yung kamatis at ginisa lang ito ng saglit. After ng paggigisa ay nilagay ko na rin dito yung hito. Matagal talaga ang paglilinis dito sa hito. Asin at suka yung aking ginamit at isang batyang tubig o diba kabamba. Maproseso ang paglilinis dito sa hito pero worth it naman ang sarap nito. Nilagay ko rin pala dito yung kanyang bihod. Tinatawag naming mga Ilocano ito na bugi. Pero kung ayaw nyo naman itong isali ay pwede rin naman kabamba. Ako kasi ay gusto ko kaya nilagay ko ito. Nung maigisa ko ng saglit itong isda ay naglagay na ako dito ng kunting bagoong. Kunti lang naman yung aking nilagay dahil panggigisa lang natin itong bagoong. At dahil isa akong Ilocano ay talagang naglalagay kami ng bagoong sa ganitong lutuin. Yung nanay ko pala ang nagturo sa akin sa lutuin na to. Siya ang una kong guro sa pagluluto. Maliban pala dito sa hito ay pwedeng pwede rin ito sa dalag na isda or yung tinatawag naming buri-ikaw. After ko na ito maigisa kabamba ay nilagyan ko na ito ng tubig. Takpan at pinakuluan hanggang ito ay maluto. Sa kalagitnaan ng aking pagpapakulo dito ay naglagay na ako dito ng patis panimpla. Dahil kunti lang naman yung aking nilagay na bagoong kaya patis yung aking ginamit dito na panimpla. Pwede rin asin kung gusto nyo. Yan at ilalagay ko na rin dito yung ating hilaw na saba. Ito talaga yung isang masarap na sahog nitong ating hito na niluluto. Maliban dito sa saging na saba, pwede rin dito yung saging na tundal basta hilaw pa kabamba. Ay nakatdagito yung man tinaimas nga sidaan kabamba. Lalo no native nga paltat, wenno saan native nga buri ikaw kabamba, wenno jaw awagan tayo nga dalag. Comment ka na lang dyan kabamba kung nakapag-try ka ng magluto ng ganito. Dito kasi sa aming probinsya, isa ito sa aking nakagisnan na luto. Nung naluto na yung aking nilagay na saging na saba, ay nilagay ko na rin dito yung ating sampalok. Mas masarap talaga na pang-asim yung tunay na bunga ng sampalok. Talagang asim kilig ang hatid nito. Pero kung di naman available yung bunga ng sampalok ay pwede naman dito yung ating sinigang mix. Ang masarap na timpla nito kabamba ay yung nag-aagaw yung alat at itong asim niya. Maglagay ka na rin ng gusto mong pampalasa. Maliban pala sa maraming luya na aking nilagay dito ay naglagay rin ako dito ng isang tangkay ng tanglad. Makakatulong yan ng pangtanggal ng langsa dito sa isda. Shout out po pala sa nag-request nito kay Ami Bilarmino. Sana po ay mapanood nyo itong video na to. Yan na kabamba, luto na yung ating sinampalukan na hito with saging na saba. Isa na namang recipe naming mga Ilocano. Paki-like and share na lang itong video na to para mapanood din ng iba. At tara, muli ulit natin itong pagsaluhan. Thank you for watching kabamba. See you sa aking next cooking vlog.